Walang mahirap sa atin. Ikaw.
Sige na, kaya na yan.
Ano, matigas oh.
Hindi, kahit di na matigas. Basta mala ka makakarating sa pinaroroonan. Sumama-sama ka pa kay Bibi ah.
Diyan na, sa gitna. Oh, yan. Matigas na sa ibabaw na ka. Oh, yan. Ito ka, matigas na dito.
Oh, lalim ng pinagdaanan ni Bibi oh.
Dito.
Paano ko tatawid dyan?
Dito ka.
Hindi, mamaya. Bi!
Ano mo matigas na ito eh, oh.
Tingnan mo si Bibi oh.
Dito ka sa matigas! Diyan ka natanggal! Ito!
Hmm. Ay!
Sige, diretso lang na. Sa ibabaw dyan. Matigas na yan. Yan. Oo. Tigas na bukas to. Basta dire-diretso lang yung araw ganyan. Pwede na tayo magsapatos.
Saan na?
Sige na, dadan mo na. Matigas yan.
Sundan mo lang yung ibabaw. Matigas na yan.
Hindi na. Hindi na. Ano? Saan? Saan na?
Sige, diretso.
Ay, madulas na.
Sige, diretso. Kasi bukas hindi na putak, putik eh.
Ito kasi na po, lumipat ka kasi. Ito sa kabila. Kay mama. Oh, dyan.
Wala na, oh. Dito na naman.
Dito sa kabila naman. Yan. Ito kasi lumipat yan, nandito eh, oh. Ang tigas, oh.
Ay, nandun na.
Hindi yan, diretso na.
Malalim to. Malalim to.
Ha?
Malalim to.
Dito sa kabila, sa gilid kasi.
Oh.
Dito tawid dito na po.
Oh.
Oo. Sige. Tapos, diretso na rin dyan, sa gilid. Ang gilid. Yan, yung gilid na gilid na yan. Tigas yan dyan. Yan. Oh, di ba? Yan. Gat. Woo.